Ha? Tama ba na? Di lalim pa mano. <laughs> no, balik ko na kay iya pising ra do. Ito kayo, isa kilo. Eh, yeah, yeah. Saka na si babaw. Saka na si babaw, saka. <laughs> Umbalik na si Laom. Yan. Tumbahan lang ang imong hangko na ing natapos sa takagamay. Huh? Asa na to? <laughs> Asal misalkan aja. Oke. Okay. Oh, sudah mau Akhirnya Akre no? Mau di segoro ai. Ah, betul. coba Kapoy na, kapoy na. Kapoy na. <laughs> kapoy. No, kinahang lang yun ang sundo niyo mo. Be, kuha na to ang ano be, tikpaw. Kapoy na. Kuha na to tikpaw. <laughs> eh! Wala na ni dyan. Asa na. Hey. Silaong, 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 Oh. Sige lang, sige lang. Meron oh, ako, oi. Okay, ako ka na. Okay. Meron ko na ako, stone kuha na yun ito dyan, oh. Oh. Hangit. Ayan, no? Kita mo yan? Ayan, ito be? Ismail ba? Ayan, no? Ayan, yeah, no? Ayan, yeah, no? yeah, no? yeah, laki.